Have nothing to do with them. Iwasan daw po natin, pakaiwasan daw po. Kaya ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang 10 klase ng tao na dapat iwasan ng mga tunay na Kristiyano. Ranked according to how spiritually dangerous they are. And let's begin. False teachers. Romans 16 verse 17. Watch out for those who cause divisions and put obstacles contrary to the teaching you have learned. Keep away from them. Malinaw po yan. Keep away from them. Ito ang mga nagtuturo ng maling aral. Sila yung mali ang doktrina at tinutwist ang Bible para sa pansarili nilang agenda. Sila yung mga pinakadelikado kasi sila mismo ang nagpapanggap na mula sa Diyos, pero nilalason nila ang katotohanan. God said, keep away from them. Malinaw po yan. Keep away from them, sabi ng Panginoon.